Tatry natin i-top speed si Click. Kasi medyo matagal na itong hindi nakapag top speed. 98, 100, 101, 102, 103, 4, 5. Minsan yakagin ko yung mga tropa, mag-rides kami dito. Oh! Tao ba yan? Ay, tao nga. Kala ko. Wow, ang ganda ng dagat dito mga kaprobinsya. Ayun oh. Solid! Wow! Grabe yung ginawa nila dyan sa bundok oh. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Yun oh, yung pinakatuktok ng bundok.
Binayaran ko tong lugar na to mga probinsya.
Ah, mukhang hindi kakayanin. What is up mga kaprobinsya? Welcome back sa inyong lahat. At for today's video mga kaprobinsya ay magsusolo ride na naman tayo. Papunta tayo ngayon ng Lobo, Batangas mga kaprobinsya, you know? Kasi nung mga nakaraan puro tayo Quezon Province. So ngayon naman dito sa karatig na probinsya o karatig na lalawigan sa Batangas. Ang tumbok natin ngayon ay Lobo, Batangas mga kaprobinsya, you know? Gusto kong i-explore yung Lobo kasi hindi pa ako nakakapunta dyan. Kaya yun yung ating pupuntahan ngayon. At dito tayo dadaan ngayon sa may Tiaong, Quezon. Dahil yun yung sinuggest sa atin ni Google Maps. Sa ngayon ay kaibigan muna natin si Google Maps dahil wala tayong alam sa kalsada, eh, no? <laughs> At magbabase tayo kung saan yung tinuturo ng ating kaibigang si Gulo Gulo Maps. Yan. At ayon dito sa kanya ay merong 101 kilometers yung ating bibiyahein. Galing dito sa Calamba, Laguna, papunta ng Lobo, Batangas, you know? So siguro mga 3 oras o 2 oras mahigit yan. At time check, alas 9:30 na ng umaga. Kanina pa sana ako alas 6, planong umalis. Kaso lang yung cellphone ko ay hindi nag-charge kagabi. Sinarge ko kasi siya ng madaling araw para sana pagdating ng umaga o alas 6 ay okay na. Ay kaso lang hindi nag-charge. So inantay ko pa siyang mag full charge bago ako umalis, eh, no? Dahil syempre kailangan nga natin ng Google Maps dahil hindi natin kabisado yung lugar papuntang Lobo. Hindi natin kabisado yung mga kalsada papuntang Lobo, Batangas. Sabi ni best friend Golo Golo Maps ay dito tayo dadaan sa may Tiaong, Quezon. Tapos may kakananan tayo dun papunta ng San Juan. Diretso na yon papunta ng Laiya.
At doon na, sa may papunta na ng Lobo. Tingnan na lang natin kung saan tayo dadaan pabalik, kung same way pa rin ba yung gagawin natin or meron tayong ibang malulusutan. Dahil tulad nga ng sabi ko, hindi ko kabisado itong lugar na to dahil first time kong mapapadpad sa Lobo, Batangas, you know. Yun, mga kaprobinsya. Pasok na tayo ng Tiaong, Quezon. Ayan, oh. At nandito na naman tayo sa kanilang arko. Ayan, oh. Wow. Sige, sir. Na-checkpoint tayo, mga kaprobinsya. Pero wala naman tayong dapat ikatakot dyan, mga kaprobinsya, kasi complete papers naman tayo dyan. Wala tayo ang mga violation dyan. Iniingatan ko rin, mga kaprobinsya, na hindi magkaroon ng violation, you know, dahil malapit na ma-expired yung aking license. Magpa 5 years na yung license ko. At wala pa akong kahit isang violation, you know. Kaya sana hindi ako magkaroon ng violation hanggang sa ma-expired, hanggang sa mag-renew ako, para maka-avail ako dun sa sinasabi nila na 10 years na expiration kapag ka wala ka dong violation o hindi ka natikitan, mga kaprobinsya, simula nung kumuha ka ng license. Kasi sabi nila hindi ka daw qualified mag ano ng 10 years kung may violation ka. So far wala pa naman ako since na kumuha ako. Sana makapag-avail ako ng 10 years, you know, para at least sa susunod medyo matagal-tagal bago tayo mag-renew ng license. Liliko na tayo dyan, mga kaprobinsya, sa may bandang unahan. Yan na yung tinuturo ni Gulo-Gulo Maps dito. Liliko na tayo dito. Yun, oh.
Yan, dito tayo pinapaliko. Parang barangay road mga kaprobinsya, you know? Maganda rin yung kalsada na to mga kaprobinsya, you know? Kahit medyo masikip kasi two-way lang, kahit barangay road. Maganda rin to kasi hindi naman siya matraffic. Tapos straight straightan lang madalas, you know? Ayan, oh, kita nyo ba yan? Straight lang, hindi siya yung tipong pa-banking-banking pa. Hindi siya masyadong paliko-liko, you know? Ganito lang siya, oh. Straight straight. Tapos maganda rin yung kalsada, patag din, hindi siya malubak, you know? Kaya ayos din. Yung palayan dito mga kaprobinsya. Ganda rito mga kaprobinsya, oh. Sarap magtayo ng bahay dito, ayan, oh. Diyan, tayo ka ng bahay dyan. Ganda. Kaso lang parang ang baba. Di kaya ito bahain dito. Ano? Aliwalas ng paligid mo. Gusto mo lang ng tahimik na buhay, yun. Sa mga ganito ka lang tumira, oh. Tapos yung katabi mo puro palayan.
Yun mga kaprobinsya. Pahinga muna tayo. Sobrang init mga kaprobinsya ng panahon. Pahingayin muna natin si Click. Sobrang init ng panahon ngayon. Sumakit yung ulo ko mga kaprobinsya. At nandito na ako ngayon sa may malapit sa ano, San Juan na ata ang nakakasakop dito. Dito sa may tulay. May malaking tulay ng San Juan na yan. Oh. Napakalaking tulay nito mga kaprobinsya. Ayan oh. At tumitingin-tingin ako dito mga kaprobinsya kasi malilim tong pinagpahingahan ko. Baka mamaya may cobra. <laughs> Kasi di ba naglalabasan yung mga cobra ngayon mga kaprobinsya. Kaso lang nakakatakot yung pinagpahingahan ko dito gawa <laughs> pag may dumadaan na malaking truck mga kaprobinsya. Itong part na to umuuga, pati yung motor ko, tingnan niyo mamaya pagka may dumaan na malaking truck.
Yun, go na tayo mga kaprobinsya. Para sakali man na maaga-aga pa tayong makarating sa Lobo, ay makapunta pa tayo sa ibang part ng Batangas, you know. Makapaggala-gala pa tayo, you know. Ayun, no. I love San Juan.
Yan, straight lang. Straight lang natin kasi papunta naman tayo ng Laiya. Punta tayo ng Laiya, Lobo, Batangas. Kaya diretso lang tayo. Diyan din yun sa unahan mga kaprobinsya, yung sikat na gutuhan. Oliver's pa tawag doon. Diyan yun sa may unahan ng konti. Sikat yun mga kaprobinsya, no? Kung sa bandang Manila mayroong Diwata, Parisan. Dito naman Oliver's Gutuhan. Yan yung mahaba rin yung pila dito mga kaprobinsya. Pagka pumunta ka dito, dapat umaga ka pa, pumunta ka na rito. Kasi pagka ganitong oras, malamang sa malamang, ang haba na ng pila. Parang kagaya dun sa ano ni Diwata. Ganyan din. Parang dito yun banda eh. Teka lang ah. Yan, yung kanto na yan mga kaprobinsya. Oh. Yan, papasok. Yun yung papunta dun sa Oliver's Gutuhan. Kaso lang hindi naman tayo mahilig sa guto. Kaya diretso lang tayo. <laughs> Napakaganda ng kalsada mga kaprobinsya. Tatry natin i-top speed si Click. Kasi medyo matagal na itong hindi nakapag top speed. Tingnan natin kung ilan yung kaya i-top speed ni COVID. Eh? 91, 98, 100, 101, 102, 103, 4, 5. Ah! Paakyat 105 pero kaya pang sumagad yun mga kaprobinsya. Medyo humina na yung motor ko mga kaprobinsya, eh, no? Dati nung bago-bago pa to, kaya ko makakuha ng top speed dito ng 110, 110, 112. Pero ngayon wala, hindi nakakayanin. 4 years na kasi siya mahigit. Ito, ano kayang beach to? Beach ba to o subdivision? Kasi parang may block-block eh. Block 9, block 10. Ano yun, yung dagat yung doon sa may unahan mga probinsya, yung may parang kulay blue. Ano ba to? Club Laiya. Ah, Club Laiya pala to. Ano yun? Tao ba yan? Ay, tao nga. Kala ko. Ay, no. Picture tayo dito mga kaprobinsya. Ay. Gandang liguan yan dyan mga kaprobinsya. Sigurado ako ano yan dyan. Ah, parang resort. Ayun, no. Kasi dagat dun sa may dulo eh. Di pa tapos, ginagawa pa.
Tignan nyo yung mga kahoy, mga kaprobinsya. Ay no. Parang nalalanta na, no? Parang namamatay na yung mga punong kahoy dito. Sa sobrang init ng panahon. Ano, kita nyo ba yan? Naubos na yung mga dahon nila. Yan. Pero buhay pa talaga yan mga kaprobinsya, no? Parang natuyo lang yung ano nila, no? Yung mga naglalaglagan yung mga dahon. Siguro dahil sa init, no? Ano? Yan yung isa sa delikado mga kaprobinsya kapag ka may nagsindi-sindi dyan. Sigurado liyab yan lahat. Gawa ng tuyong-tuyo na yung mga dahon na nalalaglag dyan sa may baba eh. Ano? Sobrang init nga naman talaga. Minsan yakagin ko yung mga tropa, mag-rides kami dito. Munti ka na si kuya. Ingat ka talaga dyan, buhangin yan eh. Muntik-muntik ka na yun si kuya mga kaprobinsya. Ingat ka talaga dyan sa yung mga yan, mga buhangin na yan. Traidor yan eh. Buti na lang nakatukod siya, kung hindi, kitang-kita siya sa camera. Uy, ganda ng kalsada rito mga kaprobinsya oh. Wow, wow, gee. Uy, rough road. Putol pa pala yung daan dito mga kaprobinsya oh. Rough road pa. Yun oh. Yan, ito, iingat ka dito sa mga ganito kasi madulas yan. Lalo ngayon tag-init, tuyong-tuyo. Ah, rough road pa pala itong papunta ng Lobo. Uy, tanaw mo dito yung dagat oh. Tingnan natin, tingnan. Dungaw lang tayo saglit. Wow, ang ganda ng dagat dito mga kaprobinsya. Ayun oh. Solid. Wow. Dito maganda maligo. Yakagin ko yung mga tropa dito. Sa may Pipisik Beach Resort. Yun oh. Blue na blue yung dagat eh oh. Tapos, eto. Yan, mga bato-bato. Yan ang nakakatakot kapag kaya ay gumuho. Sure win yan. <laughs> Uy, wag naman sana.
Tapos may mga ano pa sila dyan, oh. Kubo-kubo. Dapat dyan na lang ako kumain eh, oh. Eh, next time. Dito naman ang rota natin mga kaprobinsya next time. Yakagin natin yung mga tropa. Ang lalaki ng bato. Ganito na ba to? Hanggang sa baba. Ang mahaba-haba yung rough road dito mga kaprobinsya. Buti na lang nakapagpalit na ako ng gulong. Manipis na yung gulong ko eh. Baka matusok ng mga bato, matatalas eh. Pero bagong palit yung gulong natin mga kaprobinsya. Wala tayong dapat na ikabahala. Ah, dito, okay na dito. Ayun oh. Wow. Kakaibang mga kalsada to. Ayun oh, ang ginawa nila dito mga kaprobinsya oh. Nilagyan nila ng mga ayun oh, parang pampatibay. Lambat, tapos nilagyan nila ng parang wire o yung parang ano siya, screen. Tapos tinarakan ng mga bakal-bakal, ayun oh, para hindi bumagsak. Ayos din, you know. Dami mga resort dito. Dito pa lang may maraming resort mga kaprobinsya, oh. Ganda dito pero dapat overnight para sulit yung punta. Medyo malayo-layo eh. Uy, putol na naman. Oh, tagadagdag, tagadagdag, tagdagdag, dag. Oh. Uy, may malaking sasakyan. Ah. Resort na naman, oh. Saan yan? Saan ang daan? Dito? Anong resort yan? San Juan Itos Resort. <laughs> Hindi pa tapos yung mga kalsada rito mga kaprobinsya, ano? Ayun oh. Grabe naman yung mga bundok dito. Binasag nila ng binasag. Siguro wala tong daan dito dati. Lagyan na lang nila ng daan. Ayun oh. Yan. Ito yung mga delikado rito pag tag-ulan.
Ayan oh. Wow. Grabe yung ginawa nila dyan sa bundok oh. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Yun oh, yung pinakatuktok ng bundok. Hinukay nila eh, no? Galing. Maganda rito yung pang-adventure na bike, yung ADV. Medyo bagay-bagay dito sa lugar na to, rough road eh. Yan, sementado na naman. Okay. Ganda. Woohoo! Sana pag medyo malilim-lilim. Ano kaya yon? Tingin tayo dito mga kaprobinsya. Tingin lang tayo saglit. Parang may madudungawan dito eh. Natin kung anong lugar to. Uy! Ano to? Pangpang! Ih, nakakatakot. Pangpang pala to dito. Huwag tayo dyan. Baka mamaya biglang gumuho. Tibay nung ginawa nila, tingnan nyo. Lapitan natin mga kaprobinsya. Pakita ko lang sa inyo. Galing ng pagkaplano nila, no? Ito, ayan oh. Parang tire wire siya na malaki. Tapos ito, lambat. Parang lambat siya. Tapos binaunan nila ng mga ganito. Tapos may mga kable. Galing. Para nga naman hindi basta-basta gumuho eh, no? At least may iba pang support. Di kang lumigo rito mga kaprobinsya, no? Siguro libre lang to dito. Wala siguro tong entrance dito. Pwede kaya dyan pumasok? Tingin tayo. Galing, ano? Ayun, no? Wow! Dito pwedeng maligo siguro. Sure ball. Tingnan natin ha. Pwede maligo dito, oh. Wow!
Yun oh. Bah, parang kagaya sa amin pala to dito mga kaprobinsya oh. Parang kagaya sa amin yung style. Ano siya? Pebbles. Mga maliliit na bato. Wow. Solid.
Yon mga probinsya. Pahinga muna tayo dito. Ah! Ayun oh. Wow. Ganda ng aking lugar na napagpahingahan. Tabing dagat. Whew. Solid yung rides natin mga probinsya. Ayun oh. Sa Lobo, Batangas. At dito maganda maligo. Ayan. Ayun oh. Wow. Ako lang mag-isa dito. Binayaran ko tong lugar na to mga probinsya. Ako lang mag-isa ang nandito. Ay, pahinga muna. Ganda. Ayan oh. Pwede maligo dito mga probinsya. Walang bayad. Ayan oh. Nandiyan na yung dagat sa gilid ko. Pag baba mo dyan, dagat na yan. At pwedeng pwede kang bumaba.
Ah, nakakatakot to oh. Bumagsak. Uy, hanggang dito lang pala to mga kaprobinsya. Ayun oh. Hanggang dito lang ba? Parang wala pang kalsada eh. Tingnan natin ha. Baka mapasubo tayo bigla dyan. Ah! Grabe to mga kaprobinsya oh. Ah. Op. Ano yan? No entry. Dito siguro. Bakit no entry? Wala pa bang ano? Tingnan natin. Bawal pa ba pumasok dito? Hindi pa siguro tapos tong kalsada na to. Ay no. Hindi kaya dead end dyan pagdating sa unahan mga kaprobinsya. Parang dead end eh. <laughs> Oh. Ah, puta, parang wala pang daan dyan ah. Kaya siguro tayo pinapabalik ni Google Maps ah. Tingnan lang natin.
May ano eh, oh. Ko, ang hindi kakayanin mga kaprobinsya. Pero may marang may daan naman ng motor. Ang hindi lang natin alam kung makakatagos. Kaya ba click? Mukhang hindi kakayanin. Mukhang hindi kakayanin mga kaprobinsya. Oops. Nating ipilit. Pero may kalsada na eh. Ayun ah.
Kaya yon mga kaprobinsya kung ganito lang. Kakaiba yung bato doon, matatalas. Tsaka ano, yung madulas. Hanggang dito na lang siguro yung ating vlog. At para dito sa ating Lobo Adventure.